Sir Teddy, ano po yung inyong um, nararamdaman? Ano po, uh, pagkahaba-haba man daw po ng diskusyon, eh kagabi po, ito na po, nanumpa na po, ito pong si uh, Senate President Chiz Escudero at magsisimula na po itong impeachment court.
Well, actually nadidismaya kami kasi napaka-delayed na talaga ng proseso. Four months delayed na ito. At nakakalungkot na dapat last week nung nag-resume sila, ito ang priority. Eh hanggang ngayon, eh, hindi pa nagko-convene yung impeachment court. Bagamat kahapon, eh, sumumpa na si Chiz Escudero bilang presiding officer, may manunumpa rin.
Mm.
So, ang net effect, ganun pa rin eh. Ah, bukas pa lang magsisimula at talagang kukulangin na sila sa oras. Kaya ang, ang iniisip na lang namin, sana ay tumawid ito hanggang sa susunod na Senado dahil mukhang hindi na talaga kakayanin na matapos yung trial uh, for the nineteenth Congress.
Mm-mm. So sa tingin po ninyo, sinadya ito or talagang may humaharang?
Ay gano'n na nga, kasi wala talagang walang uh, katanggap-tanggap na paliwanag kung bakit tumagal yung uh, mahigit apat na buwan.
Mm-mm.
Gayong sa Constitution, malinaw naman yung forthwith eh. Ibig sabihin, agad, agad-agad na dapat nag-trial.
Mm-mm, mm-mm.
Uh, so yun ang, yun ang nakakalungkot dyan. It's a small, uh, small comfort, kumbaga, na sisimulan nila kasi dapat matagal nang sinimulan ito.
Mm-mm. Pero bakit ho para ho sa inyo ay nakakadismaya samantalang uh, sabihin natin napakatagal pero yun nga po by Wednesday tuloy-tuloy na po ito. Uh, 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 sa tingin niyo ho hindi ito wala, walang pupuntahan ito, hindi po matatapos, hindi po ma- mabibigyan ng justice yung inyong pong reklamo?
Hindi naman, nadidismaya kami kasi dapat nung uh, four months ago pa ito nagsimula.
Mm-mm-mm.
Uh, kumbaga pampalubag loob na lang, consuelo de bobo na lang, na token sinimulan nila, pero hindi rin tatapusin ito ng nineteenth Congress eh.
Mm-mm-mm.
At magkakaroon pa ng panibagong debate dyan kung magtutuloy ba ito sa twentieth Congress. So para sa isang complainant na December twenty twenty-four pa namin hinain yung reklamo, para pagdaanan namin yung ganitong napakahabang proseso at wala pa rin katiyakan dahil may panibagong debate na naman ito pagdating sa susunod na Kongreso, baka iakyat na naman dito sa Korte Suprema.
Mm-mm. Mm-mm.
Medyo, uh, kumbaga, nakaka-frustrate.
Mm-mm.
Pero siyempre, uh, talagang itutulak namin na dapat magtuloy-tuloy ang trial, dapat ilabas ang ebidensya, dapat magkaroon ng uh, pag, uh, paghuhusga at magkaroon ng hatol.
Mm-mm. Mm-mm.
Ang problema, hindi natin alam kung gaano katagal pa ang magiging uh, proseso nito.
Mm-mm. Uh, Sir Teddy, wala ho ba kayong tiwala sa darating po na twentieth Congress?
Ah, uh, wala. <laughs> Sa totoo lang ah, alam naman natin kung paano ang mga politiko natin mag-isip.
Mm-mm.
Kaya ang tiwala ko yung nasa mamamayan eh. As long as malakas ang public pressure, ang public opinion, as long as hindi tayo titigil sa pagsasalita, yung paglalabas ng mga pahayag ng iba't ibang mga law schools, ng mga paaralan, ng mga relihiyoso, ng mga, mga people's organizations, yan lang talaga ang bumubuhay dyan sa impeachment.
Mm-mm.
Kasi kung ipapaubaya lang natin ito sa mga politiko, kita naman natin yung kanilang sinubok. No?
Mm-mm.
Dinelay ng apat na buwan, may pagtatangka doon sa tinatawag na de facto dismissal.
Mm-mm.
At ang pumipigil na lang yan, yung talagang pressure ng taong bayan. Kaya, uh, yun na nga, nasa sa, sa konstitusyon yan, yan ang kanilang tungkulin.
Mm-mm.
Pero kung wala tayo at nagtutulak niyan, at kung hindi magbabantay ang taong bayan, eh madaling aregluhin yan.